Happy New Year to all! Lahat tayo ay natutuwa tuwing nakakakita tayo ng fireworks display. Pero alam nyo ba na hindi madali magpaulan ng apoy? Oo! At ang nagsabi sa akin yan, makikilala nyo na! Ariel, paano ba yung proseso sa paggawa ng ganitong design sa fireworks?
Pinoprogram po namin siya sa laptop, tapos kung ano yung gusto ng client, ipapagawa namin sa factory, sa San Ildefonso, yun ang ikakabit namin sa pagpoprogram.
Ganong katagal ba ang mag-design ng fireworks?
Depende po sa kliyente kung anong gusto nila. Meron pong 5 minutes, 6 minutes, 6 minutes. Depende po sa gusto, tsaka po sa design. Kailangan by the beat, sumusunod ka sa kanta.
May music ka rin na kinakabit dito sa fireworks.
Meron din po, sir. Bari, ito po, Pyro Musical. Ito po, gagamit namin All I Want Christmas. Talagang maano po yung kanta. Kaya yung ginamit namin paputok, hindi masyadong malalakas.
Ikaw ba nung bata ka, eh mahilig ka na sa fireworks?
Oo, madalas na rin po ako nanonood, ganyan, sa mga competition, sa mga nagsho-show.
Gano'ng katagal ba sineset up yung ganito?
Depende po sa kliyente kung ano po yung gusto nila. Kasi po, depende po sa oras. Depende po sa dami ng paputok, kung ano yung tagal ng ano. 3 minutes, 5 minutes, ganun. Depende po sa itatagal.
Bakit naman sa fireworks ka na gusto mo mag-design?
Hobbies lang po, mga napapanood ko sa mga competition, nagustuhan ko. So, nag-apply ako sa LF. Yun, natanggap naman. Naturuan ng program-program, yun, no, okay na.
Pag sumabog ba yung mortar, ano ba yung ano nito? Ano ba yung lumalabas pag sumabog yung mortar?
Depende po, kasi po tulad po nito, naka-ano, crosset, pagputok po niya sa taas, meron pa po siyang mag-ano, dadami po siya.
Ibig sabihin mo, pwedeng i-sync yung music dito sa setup mo ng ano.
Opo, pwede po.
Paano mo ginagawa yun? Paano bang proseso niyan?
Bali po, nasa pagpo-program po sa laptop, after ng program sa laptop, i-send na po namin siya, i-encode na po namin siya sa pinaka firing system para po mag-ano siya.
Pero sa buong pag-setup mo ng ganitong fireworks, meron bang nakita kang delikado sa trabaho na ganito?
Marami din po. Siyempre po, may mga nasusunog sa paggagawa. Minsan sa setup, merong mga aberya din kahit papaano minsan. Tapos sa mga manonood, minsan matitigas ang ulo na ayaw lumayo, alam na paputok, delikado.
Pag sa ganitong setup, saan mo dapat ilagay? Saan lugar?
Po, sa maluwag, sir. Kung depende rin po sa program eh. Tulad po ngayon, ang program, 3 station, kailangan po tatlong station, kailangan malaki talaga yung pinaka-space niya para makaputok siya ng maganda, maluwag yung spacing niya sa taas.
So ano to?
Ayan po yung rail, diyan po natin ilalagay itong mga wire, mga wiring, diyan po itutusok.
Oh, parang speaker lang, no?
Opo, diyan po ang diyan po yung manggagaling tong wire na to. Tapos po, may kakabit po akong isang aparato diyan para siya yung magbabato ng signal doon. Tapos siya yung magpapaputok naman dito sa mga igniter.
Oh, hindi na yung disindi na, tatakbo kang gano'n, wala nang gano'n.
Hindi ho. Hindi po.
Hindi na obra yun.
Hindi na po.
Delikado yun.
Ito lang ba?
Hindi, yan po yung pinaka-fire resistant.
Ah, pasensya na, gutom na ako.
<laughs>
May mga safety measures sa mga ito. In case na hindi naman, in case halimbawa may mangyari aberya, may mga safety measures sa mga kayo.
Oh, meron po. Kasi po, tulad po ngayon, di ba, naka-wireless po kami. Chinek po namin, hindi po niya mabasa yung sa antena, hindi po siya makareceive. Marami pong naagaw na signal, ganyan. Pwede po namin i-wild.
Paano nyo tinetest nga pala yan? Paano nyo malalaman na hindi papalpak?
I-tetest lang po namin yung pinaka-igniter niya kasi minsan patay ito eh. Check namin kung okay siya lahat. Pag nag 100% siya dun sa aparato, sa laptop, okay na, ipuputok namin.
So makikita mo lahat na ini-indicate naman doon sa laptop eh, no?
Oo, naka-indicate siya kung napalo lahat, kung okay lahat yung pinaka-igniter.
Kung okay.